Nandito tayo ngayon sa Balintawak Market. Ayan ang sitwasyon ngayon pagkatapos ng Christmas season. Dati sa lugar na ito, ang daming mga vendors. Particular yung mga prutas. Kung ano-anong prutas dati dito, kabilaan. Halos hindi ka na makalakad dito sa dami nila na mga vendors ng mga prutas dati. Ngayon wala na, maluwag-luwag na. Makikita mo na lang itong mga vendors ng isda. Ayan, no? Mangilan-ngilan na lang. Sa bagay, dati na yan na nandito yung mga vendors ng isda. So, yan ang sitwasyon dito ngayon nung pagkatapos ng Christmas season. Yan, papunta tayo ng looban kasi bibili rin tayo ng mga gulay na konsumo ng mga amo. Pinamalengke nila ako rito. Tuwing Saturday kasi namamalengke ko rito para sa kanilang konsumo. Mga gulay lang naman ang pinabibili. So ayan, konti na rin yung mga namimili. Siguro mga manininda na rin lang yung namimili rito. Nung Christmas season talaga, ang daming namimili rito. Ayan. Ayan, ang daming mga saging. Mga saging. Dito yung bagsakan ng mga gulay, dito sa bandang loob. Ayan, may mga papaya. Bibili tayo ng mga, ano ba yung pinabili ng amo? Mga carrots, mga patatas, ito, mga gulay na ito. Oh. Dito ang bagsakan ng mga gulay.
Ay, sorry po. Sorry, sorry po.
Ayan, ang dami nila dyan, oh.
Kuya, sorry din.
So galing pa sa Bulacan yung mga manininda na to.
O yun, di pa kasi nakatabi. Kaya,
Bulacan, Nueva Ecija, ayan. Meron din sigurong galing Baguio. Ayan, ito, bibili tayo ng pechay.
chay. 2 kilo.
Kailangan.
Kano isang kilo?
Dito ako bumibili kay Manang.
Kano isang kilo?
30 na lang sa'yo, 20 kalahati.
Dalawa lang.
Ha?
Dalawa.
Dalawa lang. Maganda to eh, tuyo ang
Ganda ba? Ayun, oh.
Kamatis. Excuse, excuse. Magkano kamatis?
Magkano na pwede? Magkano yan po? 64.
Iba yung starting position, tapos competition, mas lalala.
Isa lang po, maliit lang. Papaitan daw. Ewan ko ba sa kanila?
Ay, mabilis na, joke lang.